Eat Bulaga, muling ginulat ang lahat, at niyanig ang buong noontime. Bossing at Piolo Pascual, may pasabog na opening performance sa Eat Bulaga. Bossing Vic Sotto, nagulat at natuwa sa sinabi ni Maine. Ngayong Biyernes nga, sa pre-recorded episode ng Eat Bulaga ngayong December 20, 2024, ay talaga namang makikitang nagulat si Bossing Vic Sotto sa sinabi ni Dabarkads Maine, matapos nga nitong sabihin na pang boy next door daw talaga ang suot ni Bossing sa segment na Peraphy. Kaya naman, ay makikita nga ang naging reaksyon na ito ni Bossing, matapos itong sabihin ni Maine sa kanya. Hanggang sa nag-post na nga dito si Bossing na pang boy next door naman talaga. Na-approve din naman syempre sa mga netizens na nag-comment sa kanilang YouTube livestream. Dapat pang abangan ang pagiging ninong ni Bossing sa Sabado December 21, na nabunot nga ni Tito Sen ngayong Biyernes, para maging ninong sa Sabado December 21. Na kung saan, ay si Tito Sen na lang ang hindi pa nagiging ninong. Hindi lang yan, dahil may pasabog pa nga dito si Bossing na performance, at may resbak pa nga daw ito. Na napag-usapan nga sa segment na Gimme 5. Na kung saan, ay matapos manghingi ng konting clue dito si Lola Belen, kung sino ang makakasama ni Bossing sa kanyang performance, ay nagbigay nga ng clue dito si Bossing, at sinabing lamang lang daw ang kanyang resbak ng isang paligo sa kanya. Na dapat daw nating abangan. At dahil nga sa sinabing ito ni Bossing, ay nagkaroon na nga ng kanya-kanyang hula ang mga netizens, matapos ibigay ni Bossing ang clue na ito.
Pero, bago naman matapos ang segment na Bawal, Judgmental Ka Ba, ay dito na nga inanunsyo ni Dabarkads Maine, kung sino ang makakasama ni Bossing sa kanyang Saturday performance. Na kung saan, ay ayon kay Dabarkads Maine, ay si Piolo Pascual nga ang makakasama dito ni Bossing sa kanyang Saturday performance. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na talaga namang marami na nga ang mga excited dito ngayon pa lang. Lalo na nga't ayon kay Bossing, ay hindi lang ang kanyang resbak na si Piolo Pascual ang dapat abangan, kundi maging ang pasurprise niya. Samantala, muli namang ginulat at niyanig ng Eat Bulaga ang noontime, matapos na mapanatili ng Eat Bulaga ang dami ng views sa kanilang YouTube livestream, kung ikukumpara nga sa katapat nitong noontime show. Sa katunayan nga, ay mula noong December 16 at December 17, ay makikita nga ang dami ng mga nanunood at nakatutok sa Eat Bulaga. Na makikita ngang hindi na nga ito nagbago at nanatiling mataas noong Miyerkules December 18. Ganun din nga noong Huwebes December 19. At lalo na nga ngayong Biyernes, December 20, 2024. Na kung saan, ay kahit na marami ang mga nagulat na hindi live ang Eat Bulaga, at pre-recorded lang ito ng ilang mga araw, ay talaga namang marami pa rin ang mga nagulat, dahil makikita pa rin nga ang dami ng mga nakatutok at nanunood sa kanilang YouTube livestream. Dahil syempre, kahit pre-recorded nga lang ito, ay hindi naman nga ito replay, gaya ng pilit na sinasabi ng ilang mga bashers.
Kumbaga ay bago pa rin ang mga episode na ito, na maaga lang inihanda ng mga Dabarkads, kaya naman ay bago at hindi pa rin ito napapanood. Na talaga namang patunay lang, na number 1 pa rin talaga ang Eat Bulaga, at number 1 lalo na sa noontime, dahil mas pinipili itong panoorin ng mga manunood at mga netizens. Patunay din nga dyan, ang matatandaang Anak TV seal na nakuha ng Eat Bulaga kamakailan. Napatunay lang na kahit anong edad, ay nanunood ng Eat Bulaga, taliwas naman sa sinasabi ng ilang mga bashers, na pang senior lang daw ang Eat Bulaga. Sa katunayan pa nga dyan, ay mas marami pa rin talaga ang mga nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, kung ikukumpara sa It's Showtime. Na talaga namang walang kaduda-duda, na ang Eat Bulaga ang talagang number 1, at mas maraming nanunood dito. Dagdag pa nga dyan ang dami din ng mga bumoto sa ating poll noon sa Eat Bulaga, na kung anong noontime show ang number 1. Na mababasa din nga ang ilang mga comments dito ng mga netizens. Shoutout na rin sa inyo. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?